So we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So mga kapalikpik, may bago tayong isda na aalagaan na naman. No? So ito yung tinatawag na Channa Asiatica na white spot. So yung mga dati na nanonood sa akin, alam niyo na may Channa ako. Although nagdagdag tayo at ito nga no, nasa background nyo. So ito si Asia, no? <laughs> Ito yung ipapangalan natin dito sa ating kinagigiliwan na isda. Actually lahat naman eh. Maraming ngayon akong mga bagong isda na inaalagaan kasi nga naghahanap ako yung babagay sa akin, no? So last time mga nagma-monster fish ako. So ngayon ibahin ko naman. So community tank naman, meron din tayong community tank, no? And of course, meron din tayo na monster fish na isa nga ito eh, ito na nga no, yung ating Channa Asiatica na white spot. So tingnan natin mabuti to. So kapalikpik, ito siya no, ito yung ating bagong isda na napakaganda, no. So isa ito sa mga gusto ko na maalagaan talaga. Although meron na akong Channa Pulchra, yan. Although ang nangyari dito kasi medyo nag-compact yung body niya at hindi siya ganun kaganda yung kanyang kulay. Pero okay yan dahil hindi ko pa naman siya talaga ginugroom ng gusto. Pero kita nyo naman yung katawan, compact, no? So para siyang ano eh, tawag nito short body. So anyway, picture natin sa next vlog natin yan. So ito nga si Channa Asiatica. No? Grabe to, ang ganda nito. Estimated size na ito, mga 8 inches na to, no? So fully groomed na siya pero lalaki pa to hanggang 12 inches kung lalaki sa atin, no? So medyo hindi ako ganun kasi marami magpakain. So ayoko kasi tumaba. Usually na anuhan ko na eh, no? Napigil ko na yung sarili ko na yung mga alaga natin hindi natin pinapakain ng gusto. Sakto lang. Kasi nga ang dating yun eh medyo yung iba mamatay dahil sa overfeeding, no? Ito naman okay naman to. So ito no, ang ganda nito kung pagmamasdan nyo mga kapalikpik. Yung white spot niya, no? Ang ganda niya, no? Yan. So medyo aggressive din to, no? Yan, no? Kasi bago pa lang to sa akin, almost 1 week pa lang to. So hindi pa siya ganun ka-trainable, pero matitrain yan. Ginugutom ko nga eh, para minsan pag ginaganon ko, nagpe-flare yan. Ang ganda na ito. Pero tingin ko mga kapalikpik, parang babae yata to, no? Pero okay lang naman, babae, lalaki, magpe-flare din naman yan. Ang habol ko naman dito kasi, yan, no? Ang ganda ng ano niya. Very rare yung kulay na makakuha ka ng Channa Asiatica na maraming white spot, no? Tulad nito, no?
Tapos yung next in line namin ng anak ko, eh, babalak namin bumili ulit ng Channa Auranti, yung Golden Cobra. Kasi nga, yung last time, yung Golden Cobra namin namatay. So ngayon, pinag-iingatan ko na to na, ayun, alagaan mabuti dahil sayang din, di ba? Medyo costly din itong mga isda na to eh, pero masarap siyang alagaan. So ito ngayon yung isa sa mga bago kong pinagkakalibangan, mga kapalikpik. Kita nyo naman, oh, super ganda. Malilibang ka dito. So nasa ano nga pala siya mga kapalikpik, 35 gallons. So ayan yung setup natin. Yan and yan. Although alam mo naman ako, si Kuya Rico nyo eh, malikot nga ang kamay at may mga changes na naman akong gagawin dito sa setup ko kasi nga medyo, ayun nga, masikip yung bahay. At medyo kailangan natin mag-adjust. Anyway, ito yung ating channel, ano, i-details ko na lang sa inyo sa mga next vlog natin. In-update ko lang sa inyo kung ano yung mga bago nating isda na pinagkakaabalahan. Tapos mga kapalikpik, share ko na rin sa inyo ito, no? Yung ating dating monster fish na DIY na tank, no? Na 50 gallons. Kinonvert na natin sa community tank. So meron siyang mga fish na dito. Meron siyang tetra, neon tetra, at saka yung ano ba tawag dito sa tetra na to? So cardinal o yung ano yun, no? Maliliit, no? So dadagdag pa tayo dyan at sa baba nandito yung ating community tank para sa na ano naman to. Meron tong mga koridora at mga glow tetra, no? So ayan yan, dalawang ano. Tapos nga yung mga kapalikpik, yan, yan. So nandito naman sa labas yung bago natin i-assemble ulit. Yan, binalik ko, no, yung 35 gallons natin nasa taas na, tsaka 20. Although itong 20, eh, papalitan natin doon sa ating salt water. At ayun yung ating arwana, no. So si arwana hindi ko na gaano napipicture. Pero gusto ko sana pag pinicture sa inyo, eh, super ganda na siya. Pinapalaki ko lang talaga siya, no. So more than, ano na to, mga estimated ko, nasa 12 to 13 inches na to, no. Sobrang bilis niyan lumaki. So yun, mga kapalikpik, at si ating main character, <laughs> main pet natin na si Red Bobo. Si Red Bobo, nasa 35 gallons. Lilipat ko sa labas siya para medyo may exposure siya sa sunlight. At ito, balak ko na i-convert to sa tank para sa Channa, no? Tapos ito, stay lang yan. Tingnan nyo na lang yung next update natin, mga kapalikpik. So yan, Channa Asiatica, White Spot. Super ganda. Grabe. Kaya nga mga kapalikpik, no, hanggang dito na lang at maraming salamat ulit sa panood sa akin at hanggang sa muli sa mga susunod na video. Woo!